Morning mga best friend, dito tayo ngayon sa Umimba. Dito tayo ngayon sa Umingan Public Cemetery. Dadalaw tayo. Sa akin biyanan. Kunti pa lang yung tao ngayon mga best friend. Mag-aalas siyete pa lang. Menos singko para alas siyete. Kaya makikita natin, malinis yung mga puntod ngayon. Nilinis ng kanilang mga mahal sa buhay. Mm, makikita natin yung mga makikita natin yung mga naglalaki ang mga puno ng akasya. Kadami. Mm, mga bagong pintura. Malilinis. Ito, ang lalaki ng akasya rito. Dito maraming puno. Tapos doon sa gilid marami. May sound system oh. May party-party siguro dito mamaya. Ako, videoan mo ako. Diretso.
Dito pa nagka-soft eh.
Kaya,
Hindi ba dun sa ano, sa labas?
oh, may tres, may motor na.
Grabe laki ng puno, no?
Ah, lalaki ng mga puno.
Para mas lumaki, no?
Siyempre, buhay. Ito ba yung mga daanan, no? Lalagyan ng pansyon. May casket doon.
Parang gumagawa ng movie, lighting ah. Grabe ah.
Alin?
Yung lighting ba? Lighting. Ilaw. Mga ilaw.
Ito yung ano, wood. Nalagyan ko sa gitna eh, ano. Ang daan.
Wait lang, yung cameraman naiiwan.
Marami ng mga walang ano, katawan mga best friend. Pancho na lang.
Malilinis ah.
Meron pa.
Saka may mga naglilinis din dito mga best friend. Abutan mo lang ng twenty pesos.
Meron na. Babayaran mo lang.
Dito ang loob.
Ay, apoy.
Parang walang naglilinis.
<clears throat>
Pang wala pang pumunta. Eduardo, Adriano. Umalis na iya. Sino naman?
Marami na rin maagang dumalaw rito mga best friend. May kandila. Kasi pag mamaya, dagsa ang tao. Marami na mga dadalaw sa kanilang mga mahal sa buhay.
Magsindi ka rin dyan, dalawa.
Bata pa. Mga ano, may asawa na.
Ah, may asawa na?
May anak.
Hmm, diyan pala si Uncle Kalbo.
Diyan.
Dito tayo mga best friends sa La Paz Cemetery. Ito yung private na cemetery rito. Ito yung public. Ayan. Parang walang gaanong bulaklak ano.
Tipid-tipid na rin. Kandila na lang.
Oo, ramdam talagang hirap. Ang laki na naman ng akasya rito.
Hmm, ingat kayo, madulas.
Medyo madalas kasi kakaulan lang eh, ano.
Hmm.
Pumunta na sila kanina.
Dito na tayo. Felicissima Abrena.
Yan.
Si Inang.
Remedyo, Elpidio.
nineteen ninety-six.
Dito lahat. Abrena. Hipolito Abrena. Elpidio Abrena.
Ito lang to. Ito apat.
Ito na pinturahan, oh.
Kay Auntie Taba.
Mm, ito kay Auntie Taba.
Hmm. Ay, hindi.
Ito, tatay ni Auntie Taba.
Kay ano. Ito. Oh. Kay, kay Lauro.
Diyan kila, ano, kila Oro.
Mm, kila Orok ito.
Tapos anak niya yun.
Pinapinturahan siguro ito ni Kwan.
Ni Janet.
Tirik na. Ah, doon sa ibabaw na tirik. Kay, dito, kay Tatang.
Ito kay Inang ano.
Yung sa isa.
Mm.
Mahina. Mahina. Sana naman tayo. Ako? Hindi ka.